May problema ang Ukraine sa F-16 nang dumating ang mga fighter jet na gawa sa United States sa Ukraine noong Agosto 2024. Marami ang nagsabing magbabago ito ng laro. Tiyak na naging mahalaga sila. Ipinagtanggol ng Ukraine ang sarili mula sa Russia gamit ang kanilang mga F-16 sa himpapawid at ginagamit rin ito para umatake sa mga posisyon ng kalaban. Gayunpaman, nawalan din ang Ukraine ng ilan sa kanilang mga F-16 at alam nila, base sa sarili nilang karanasan sa pag-atake sa mga eroplano ng Russia habang nakalapag ang mga ito, na ang mga mahalagang plataporma sa himpapawid na ito ay madaling masira kahit hindi pa lumilipad. Sa madaling salita, ganoon sila dati. Nagbago na ang lahat dahil sa isang halos mahiwagang paraan na ginawa ang mga F-16 ng Ukraine na halos hindi na matamaan kapag hindi sila nasa himpapawid. Noong Hulyo 26, iniulat ng Kiev Independent na ang patuloy na lumalaking fleet ng F-16 ng Ukraine ay nakatanggap ng tinatawag nilang matinding kinakailangang tulong. Ito ay dahil sa paglikha ng bagong kagamitan na idinisenyo upang mapagsilbihan ang mga fighter jet habang nakalapag. Particular, nakakuha ang Ukraine ng mga bagong mobile maintenance at operation modules. Poprotektahan nito ang kanilang mahahalagang aerial platforms mula sa pag-atake ng ballistic missiles ng Russia habang nasa lupa. Mahalaga ang bagong kagamitang ito para mapataas ang tsansa ng kaligtasan ng mga F-16 ng Ukraine. Ayon yan kay Peter Layton, isang dating opisyal ng Royal Australian Air Force at Associate Fellow sa Royal United Services Institute. Mabilis lang ang agwat ng oras mula sa pagtukoy sa mga F-16 hanggang pagpapaputok ng mga ballistic missile. Ang susi sa kaligtasan ng F-16 kapag nasa lupa ay ang hindi ito matagpuan, ayon kay Layton sa Kiev Independent. Tama siya. Ang pinakamalaking problema ng Ukraine sa kanilang mga F-16 ay ang pangangailangan ng maraming tauhan at kagamitan para mapanatili ito kapag hindi lumilipad. Ayon sa The Guardian noong 2024, binigyang diin ni General Arnold Stallman ng Dutch Air Force na ang isang F-16 ay nangangailangan ng hindi bababa sa 10 tauhan upang mapanatiling gumagana ito. Ibig sabihin nito, hanggang dalawang piloto at mga walong tao sa lupa na palaging nakikipag-ugnayan sa piloto at nag-aasikaso sa jet. Ang pagdagdag ng iba pang tauhan sa maintenance sa listahang iyon ay nagiging problema sa kakulangan ng tao. Kailangan ng Ukraine ng maraming tao at kagamitan para mapanatiling lumilipad ang kanilang mga F-16. Iilan lang ang mga paliparan sa Ukraine na kayang tumanggap ng mga taong iyon at kagamitan. Alam ito ng Russia at kinailangan ng Ukraine na magtrabaho sa ilalim ng banta na maaaring atakihin ng mga puwersa ni Putin ang isa sa mga paliparan ng kanilang F-16 gamit ang mga ballistic missile. Hindi pa iyon nangyayari. Mas nag-aalala si Putin sa pag-atake mula sa himpapawid sa mga sibilyan at lungsod ng Ukraine kaysa pagtama sa mga target militar. Pinatutunayan niyan ang 6,754 na sibilyang Ukrainian na iniulat ng United Nations na napatay o nasugatan sa unang 6 na buwan ng 2025. Pero ang mga pag-atake laban sa kakaunting F-16 na paliparan ng Ukraine ay laging isang posibilidad. Diyan pumapasok ang mahiwagang diskarte na nilikha ng mga bagong mobile maintenance at operation units ng Ukraine. Ibinunyag ni Layton na ang dalawang bagong kagamitang ito ay malaking pagbabago para sa mga F-16 ng Ukraine. Binubuksan nila ang posibilidad na magamit ang mga hindi karaniwang paliparan, tulad ng maiikli at sibilyang airstrip o mga liblib na bahagi ng malalaking base militar. Sinabi ni Layton sa Kyiv Independent, bago pa niya idagdag, ang mga F-16 ay ikinakalat sa iba't ibang lugar. Kaya kung may matagpuan at matarget, hindi lahat ay masisira. Isa itong laro ng pagtatago. Ito ay isang laro na balak talunin ng Ukraine. At ang mga bagong sasakyan nito ang tutulong para magawa nila iyon, na nagdadala sa atin sa malinaw na tanong. Ano nga ba ang mga mahiwagang sasakyang ito na nakuha lang ng Ukraine? Ang Kyiv Independent ay naglalarawan ng isang mobile complex na may dalawang maintenance module na nagbibigay daan sa Ukraine na magdala ng mga kagamitan para sa pagserbisyo ng mga F-16 sa halos anumang paliparan sa bansa. Kasama sa mga mobile maintenance complex na ito, ang isang workroom na maaaring gamitin ng Ukraine para ihanda ang mga sandata ng F-16 kasama ang dalawang van na ginagamit para ikabit ang mga bala sa fighter jet. Mayroon ding crew transportation truck sa loob ng mobile complex na tinitiyak na laging may tamang mga inhinyero ang Ukraine sa tamang oras para magsagawa ng maintenance ng F-16. Nagbigay ang The War Zone o The War Zone ng ilan pang detalye tungkol sa mobile maintenance complex. Sinasabi nito na ang mga workshop truck ay 4x4 na espesyal na dinisenyo para tumulong sa paghahanda at pagsubok ng mga sandatang panghimpapawid. Ang iba pang maintenance truck ay 4x4 din. Ngunit nilagyan ang mga ito ng espesyal na crane para mas madali ang paglalagay ng mga bala sa isang fighter jet. Ang karagdagang mga tauhan ay isinasakay sa tila isang pickup truck na gawa ng Peugeot, isang tagagawa ng sasakyan mula sa Pransya. Tungkol naman sa iba pang 4x4 na sasakyan, ayon sa TWC mukhang nakabase ang mga ito sa Daily 4 na 4 series ng mga sasakyang gawa ng Iveco mula sa Italia. Ngunit ito ang pinakamahalagang bagay na nabanggit na kanina. Ang isang F-16 ay nangangailangan ng crew na 10 katao at ayon sa Kyiv Independent, Maaaring umabot pa ito ng 12 kapag naglo-load ng mga bala. Binawasan ng Ukraine Mobile Maintenance Complex ang crew ng F-16 sa tatlong espesyalista. Huwag maliitin kung gaano kalaki ang epekto nito para sa Ukraine. Hindi na nila kailangang magpanatili ng maraming crew sa mga paliparan na madaling maging target ng ballistic missiles ng Russia. Ngayon, mobile na ang mga crew na iyon. Kaya nilang maglakbay sa iba't ibang paliparan. Dala ang mga kagamitan para mapanatili ang F-16 kahit saan man ito naroroon. Binabaligtad nito ang sitwasyon ng static target na itinuro ni Layton sa Kyiv Independent. Hindi na kailangang manatili sa isang lugar ang mga F-16 ng Ukraine at ang mga taong nagmentina nito. Naging mga gumagalaw na target na sila na mas mahirap subaybayan at wasakin ng Russia. At ang katotohanan na bawat mobile complex ay nangangailangan lamang ng tatlong crew members imbes na 10 hanggang 12, isa pang malaking kalamangan. Kahit na nakakatakot isipin, posible pa ring palarin ang Russia at matamaan ang isa sa mga complex na ito. Kung mangyari iyon, tatlong F-16 maintenance personnel lang ang mawawala sa Ukraine kaysa sa 10-12 kung tinamaan ng ballistic missile ang isa sa kanilang airbase. Sa tulong ng mga truck na ito, mas nagagamit ng Ukraine ng mas mahusay at episyente ang kanilang mga tauhan. Babalikan natin ang puntong iyan mamaya. Sa kasalukuyan, ilipat natin ang pansin sa ikalawang bagong sasakyan na tumutulong para halos hindi makita ng Russia ang mga F-16 ng Ukraine. Tinawag itong Mission Planning Complex. Isang sasakyang gawa sa Alemanya na 6x6 truck na humihila ng 4x4 trailer. Sa loob ng truck ay may mga workstations para sa hanggang 7 tao na tumutulong sa patuloy na pagpaplano ng misyon at mga katulad na gawain para sa piloto ng F-16. Maaaring pumasok ang mga piloto sa sasakyan para sa kanilang pre-mission briefing. At may mga mungkahi na ang trailer ay mayroong tulugan, kung saan maaaring manatili ang crew kung walang mga nakahandang pasilidad sa lupa. Isipin mo ito bilang pinaka-high-tech na camper van na kailanman ay nagawa. At tulad ng maintenance complex, mayroon itong pangunahing benepisyo na pagiging mobile. Nangangahulugan ito na maaaring magmaneho ang mga operational crew ng Ukraine saan man nila gustong puntahan, posibleng kasama ng isang piloto. Gawin ang kanilang trabaho at pagkatapos ay umalis agad sa lugar kapag nasa himpapawid na ang F-16. Sa operasyon, ang Ukrainian F-16 ay maaaring lumipad mula sa isang pansamantalang base at lumapag sa iba pa pagkatapos ng misyon. Mas pinapahirap nito para sa Russia na matukoy kung nasaan ito sa lupa. Ang mga maintenance at mission planning complexes ay maaaring kumilos agad kapag nasa himpapawid na ang F-16 at darating sa destinasyong paglapagan. Handa na ba sila sa susunod nilang gagawin? Doon nakatago ang sikreto. Ang mga bagong truck ng Ukraine ay hindi naman gumawa ng literal na imposibilidad para sirain ang mga F-16 nito. Kung matutunton ng Russia ang isa sa mga jet sa himpapawid at tamaan ito ng misil, babagsak pa rin ang F-16. Ang ginagawa ng mga mobile complex na ito ay tinitiyak na laging gumagalaw ang mga jet ng Ukraine. Hindi na matukoy ng Russia kung ilang paliparan ang kanilang tatargetin gamit ang ballistic missiles para wasakin ang mga F-16 ng Ukraine. Bukas na ngayon ang buong bansa para sa Ukraine dahil ang mga F-16 nito ay maaari nang suportahan ng mga crew na laging gumagalaw. At lahat ng ito ay nagpapataas ng tanong kung saan nagmula ang pinakabagong makabagong ideya ng Ukraine na ito. Sabi ng Kiev Independent, ang mga mobile F-16 complex ay ideya ng parehong Ministry of Defense ng Ukraine at ng isang charity foundation na tinatawag na Come Back Alive. Si Taras Chemut, na siyang direktor ng Come Back Alive, ay maraming masasabi tungkol sa matalinong solusyon ng kanilang organisasyon sa isa sa pinakamalaking hamon ng Ukraine pagdating sa F-16. Ito ang unang proyekto ng foundation na nakasentro sa pagtatrabaho gamit ang F-16. Nilulutas namin rito ang dalawang gawain. Una, isang mobile command post para sa pagpaplano ng misyon. Ang pangalawa ay ang paghahanda para sa paggamit ng mga sandatang pang-abyasyon. Sinabi ni Kemut sa isang pahayag na inilabas sa website ng Come Back Alive, ang mga eroplanong tinanggap ng Ukraine ay kumilos sa isang saradong ekosistema. Hindi sila ginamit gaya ng paggamit natin sa kanila. Tayo ay nasa ilalim ng kondisyon ng isang buong digmaan. May tuloy-tuloy na mga misyon at walang patid na paghahanap ng mga Ruso sa mga eroplanong ito. Kawili-wiling punto iyan. Dinisenyo ng United States ang kanilang F-16s para mag-operate mula sa malalawak na paliparan sa iba't ibang panig ng mundo. Hindi iyon naging problema noon. Bagamat hindi tama na sabihing hindi kailanman magiging target ng kalaban ang mga paliparang ito, tiyak na hindi nila kailangang harapin noon ang uri ng digmaang pag-ubos na isinagawa ni Putin laban sa Ukraine sa loob ng mahigit 3 taon. Ang patuloy na pambobomba sa mga paliparan ng isang maliit na bansa ay hindi kailangang alalahanin ng United States at iba pang gumagamit ng F-16 dati. Tulad ng sinabi ni Chemut, hindi pa kailanman na ipadala ang mga jet sa isang aktibong zona ng digmaan, katulad ng nakikita sa Ukraine. Hindi lang si Chemut ang nagtuturo nito. Binanggit ng The War Zone na sinabi rin ni General James Hecker ng United States Air Force na retirado ang kaparehong punto noong nagsalita siya sa Airspace Forces Association Warfare Symposium noong Marso.
Sabi ni Hecker, madalas siyang nakikipag-usap sa hepe ng himpapawid ng Ukraine na nagpaliwanag na iniiwasan ng Ukraine ang pagkasira ng kanilang mga eroplano sa pamamagitan ng hindi pag-take off at paglanding sa iisang paliparan. Ang ganitong paraan ay nangangailangan ng mataas na mobilidad at naglalagay ng mga hamon sa lohistika ng mga sumusuportang imprastruktura, gaya ng paglalagay ng kagamitan sa ibang lugar at pagpaplano para sa pansamantalang pananatili sa magkakahiwalay na base. Ipinapakita nito na bagamat hindi ito depekto sa disenyo ng F-16 ecosystem, isa itong bagay na hindi isinama ng United States sa kanilang plano noong ginagawa nila ang mga jet. Binanggit din ni Major General Joseph Kunkel ng United States Air Force ang kaparehong issue nang makipag-usap siya sa Hudson Institute Think Tank noong mas naunang bahagi ng 2025. Kapag iniisip mo ang mga sustainment architecture na ginawa natin noon, ang akala natin ay ilalagay sila sa ligtas na lugar. Kaya, alam mo, kaya mong gumawa ng isang kagamitan sa lupa para sa eroplano na may bigat na 10,000 libra at hindi kasya sa isang C-130 ba. Binanggit ni Kunkel ang C-130 na eroplano sa talumpati. Ngunit parehas pa rin ang pangunahing ideya. Dinisenyo ng United States ang kanilang mga eroplano sa paniniwalang palaging mayroong sapat na malalaking bus na pwedeng pagserbisyuhan ng mga ito. Hindi ganoon ang sitwasyon sa Ukraine. Hindi kayang panatilihin ng Ukraine ang mga F-16 nito sa iisang bus nang hindi nilalagay sa panganib ng pag-atake ng Russia. Pumasok dito ang matalinong solusyon ng Come Back Alive. Kaya, ang natatanging teknikal na solusyong ito na ipinatupad namin kasama ang lokal na industriya ng depensa at sa suporta ng UKRR North American Free Trade Agreement ay nakabatay sa totoong pangangailangan sa totoong digmaan. Patuloy naming susubaybayan ang proyektong ito at kung kinakailangan, iaangkop ang mga ginawa naming pag-unlad sa iba pang mga eroplanong matatanggap ng Ukraine. Iyan ay mensahe para kay Putin. Nakahanap ang Ukraine ng paraan para maprotektahan ang kanilang mga F-16 laban sa ballistic missiles ng Russia habang nasa lupa. Ayon sa Come Back Alive, gagawa rin sila ng mga inobasyon para sa iba pang aerial platform na maaaring matanggap ng Ukraine mula sa mga kaalyado sa hinaharap. Oh, at may isa pang aspeto ng makabagong sistema ng mga mobile complex na ito na hindi pa natatalakay. Ang halaga, maaaring isipin ng iba na ang maliit na fleet ng mga truck at trailer na nilikha ng Come Back Alive kasama ang Defense Ministry ng Ukraine ay sobrang mahal. Ang mga truck na ito ay puno ng mga workstations at kagamitan na kinakailangan para mapanatili at masuportahan ang mga F-16. Siguradong napakamahal ng mga ito, hindi ba?
Hindi naman talaga. Iniulat ng The War Zone na ang koleksyon ng 10 sasakyan, kasama na ang lahat ng teknikal na kagamitan na inilagay dito, ay nagkakahalaga ng 513,545.54 Ukrainian hryvnia. Katumbas ito ng 123 milyon. Ayon sa United States Air Force website, ang presyo ng isang F-16 ay nasa pagitan ng dolyar 146 milyon at 188 milyon depende sa modelo. Mula 1998, lalo pang tumaas ang mga gastos dahil sa inflasyon. Hindi pa kasama ang gastos para sa mga bala ng jet at pagsasanay ng mga pilotong magpapalipad ng F-16 ng Ukraine. Kapalit ng 123 milyong puhunan, makakakuha ang Ukraine ng malaking balik dahil malaki ang nababawas nitong panganib na kinakaharap ng mas mahal na mga aerial platform kapag nasa lupa sila. At ito ang nagdudulot ng epekto na magkakaroon ang mga bagong mobile complex ng Ukraine. Ang pangunahing benepisyo ng mga bagong mobile complex na ito ay nabanggit na. Tinitiyak ng mga ito na hindi kailangan umasa ng Ukraine sa kakaunting paliparan para sa pagpapanatili at operasyon ng F-16. Kailangang malaki at maayos ang mga paliparan na iyon upang kayanin ang bigat ng eroplano at magbigay ng mga pinalakas na hangar para maprotektahan ito mula sa pag-atake. Hindi pa kasama rito ang ibang kagamitang kailangang maprotektahan para sa pagpapanatili. Gamit ang mga mobile na complex, mapapanatili ng Ukraine ang mga pangunahing base ng F-16 at magagamit ang maraming mas maliliit na paliparan sa bansa. Dahil sa mas mataas na kawalang katiyakan at mas mababang posibilidad ng matagumpay na pagtukoy ng target, mas mahihirapan ang Russia na alamin kung aling airbase ang ginagamit. Ang mga F-16 at kanilang mga mobile na maintenance at operational na complex ay patuloy na lilipat-lipat sa mas marami at mas malalaking grupo ng mga base kaysa dati. Kahit patamaan ng Russia ang mga pangunahing base ng F-16 gamit ang ballistic missiles, hindi na nila matiyak kung may F-16 pa sa mga base na iyon. Kahit mawala ang isang pangunahing base, hindi mapipigilan ang Ukraine sa pagpapalipad ng kanilang mga F-16. At idagdag pa rito ang salik ng pagbawas ng panganib. Ang fleet ng mga smart truck ng Come Back Alive ay nagpapabilis at nagpapasiguro ng kaligtasan sa pagme-maintain ng mga tekniko ng Ukraine sa F-16. Ito ay natalakay na dati tungkol sa dami ng crew na mas mababa dahil sa mga truck na ito kumpara sa traditional na base. Itinuro ito ng isang kinatawan ng Opisina 61 ang departamento kung saan nakipagtulungan ang Come Back Alive para likhain ang mga sasakyan. Ang ganitong klaseng complex ay kinakailangan dahil sa malawak na sistema ng paglalagyan ng eroplano at kakulangan ng mga espesyalista. Ayon sa kinatawan, ang pagpapatupad ng proyektong ito ay malaki ang maitutulong sa pagpapalakas ng kakayahan ng Air Force na wasakin ang kalaban. Ayon kay Chemut, dahil sa limitadong oras para mailatag ang imprastruktura para sa F-16, ang pinakapraktikal na solusyon ay ang pag-invest sa isang mobile na ekosistema. Papayagan nito ang pinakamataas na paggamit ng kakayahan ng pinakakomplikadong Western na kagamitan na mayroon na. Sa makabagong digmaan kung saan mahalaga ang bilis at pagiging epektibo, nagbubunga ito ng isang bagay. May kakayahan na ngayon ang Ukraine na agad mapalipad ang kanilang mga F-16. Kapag nakalapag na sila, maayos agad ang mga ito ng epektibo para makabalik sa pagpapahirap sa mga puwersa ng Russia. Pero may isa pang bahagi ng kwento ng F-16 ng Ukraine na nagpapatunay kung gaano kahalaga ang mga bagong mobile complex na ito. Ang masaklap na katotohanan, kakaunti lang ang F-16 ng Ukraine. At napipilitan itong maghintay ng matagal bago nito matanggap ang lahat ng mga aerial platform na ipinangako sa kanila. Ayon sa Newsweek, humigit kumulang 85 F-16 ang ipinangako sa Ukraine. At halos lahat ng ito ay magmumula sa isang European consortium. Ito ay nilikha upang mapadali ang pagdating ng mga eroplanong gawa sa United States sa Ukraine. Ang Denmark, Norway, Belgium at Netherlands ay nag-commit na magbigay ng F-16, ngunit ayon sa Newsweek noong ika-1 ng Hulyo, hindi pa tiyak kung ilan sa 85 F-16 na dapat matanggap ng Ukraine ang talagang nakarating na sa bansa. Naibigay na ng Denmark ang 12 sa 19 na ipinangako nito, ngunit wala pa itong inilalabas na detalye tungkol sa nangyayari sa natitirang pito. Sinabi ng Netherlands noong Mayo na umalis na ng bansa ang lahat ng 24 ipinangakong F-16, bagamat hindi malinaw kung ilan sa 24 na iyon ang nasa Ukraine na at ilan pa ang naghihintay na maipadala sa bansa. Ayaw namang magkomento ng Norway kung ilan na ang mga jet na naibigay nila. Ipinahayag nila ang pagpapadala ng 6 na F-16 sa Ukraine bago matapos ang 2025. Nangakong magbibigay ang Belgium ng 30 F-16 sa Ukraine bago mag 2028. Hindi pa tiyak kung ilang bahagi sa 30 ang madedeliver hanggang Hulyo 2025. Ang punto rito ay wala pang 85 F-16 ang Ukraine sa kanilang arsenal. May pangako itong 85 at hindi pa tiyak kung ilan ang kasalukuyang gumagana. Diyan nagkakaroon ng problema ang Ukraine. Bagamat hindi pa tiyak sa ngayon kung ilan talaga ang F-16 na mayroon sila kumpara sa ipinangako sa kanila.
Nagtagumpay ang Russia sa ilang pagkakataon na tanggalin ang F-16 ng Ukraine. Noong Agosto 2024, ilang linggo lang matapos matanggap ng Ukraine ang unang F-16. Kinumpirma ng Ukraine na nawalan sila ng isa sa mga iyon sa gitna ng sunod-sunod na pag-atake ng mga misil ng Russia. Ang jet ay tumutulong ipagtanggol ang mga lungsod ng Ukraine mula sa panibagong malawakang pag-atake sa himpapawid ni Putin, habang ang piloto ay nakapagpabagsak ng maraming misil at hindi bababa sa isang drone bago siya napilitang mag-crash. Pinaniniwalaan na ang pagbagsak ay hindi dulot ng direktang tama ng misil. Ayon na rin sa militar ng Ukraine, maaaring may naging problema sa technical na aspeto. Gayunpaman, nawalan ang Ukraine ng isa sa kakaunti nilang F-16 dahil dito. Noong Abril 12, bumagsak ang pangalawang F-16 matapos tamaan ng isang 40 N6 surface-to-air missile sa loob ng himpapawid ng Ukraine. Ayon sa Military Watch Magazine, iniulat din ng parehong outlet na nawalan muli ang Ukraine ng isa pang F-16 noong Mayo 16 sa isang engkwentro laban sa mga drone at cruise missile ng Russia. Noong Hunyo 29, isa pang F-16 ng Ukraine ang bumagsak habang ipinagtatanggol ang bansa laban sa malawakang pag-atake ng drone at missile ng Russia. Ang lahat ng F-16 na ito ay nasira habang nasa aktibong serbisyo. Gayunpaman, ang punto ay nawalan ang Ukraine ng ilan sa mga itinuturing nitong mahalagang eroplano sa kanilang depensa laban sa pananakop ni Putin. Hindi na nila kayang mawalan pa ng iba. Ang mga bagong mobile maintenance at operational complexes ng Ukraine ngayon ay nakakatulong ng malaki para mabawasan ang panganib ng pagkawala. Pinapahirap nila ang pag-target sa mga jet ng Ukraine sa lupa at pinapayagan ang Ukraine na magamit ang mas maraming airfields para sa kanilang mga fighter jet. Sa hinaharap, ang isang F-16 na posibleng bumagsak ay magkakaroon ng pagkakataong ligtas na makalapag sa halip na desperadong umiwas sa mga misil at drone ng Russia. Hindi lang F-16 ang tumutulong sa Ukraine para makontrol ang sariling himpapawid. Dapat natalo ang Ukraine sa labanan sa himpapawid. Pero bumawi ito ng malakas gamit ang lumalakas na kapangyarihan sa himpapawid na nagpapahirap sa Russia. Alamin pa ang iba sa aming video. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Military Show para sa iba pang mga video tungkol sa pinakabagong kaganapan sa digmaan sa Ukraine.